Ito yung mga biik ko mga guys, update ko lang kayo mga guys. Kasi nasa 15 days na kasi ito mga guys, simula nung pinanganak sila. Ayan o. Sa nagtatanong pala sa akin kung ano pinapakain namin dito sa inahin namin na may mga anak na feeds. Lactating pinapakain namin dito kasi yun kasing lactating, yun kasi may ano siyang naggamot na para sa inahin talaga, na may gamot para sa magbibigay ng gatas para sa inahin. Ayan. Kasi pinapakain namin ito ng lactating. Nasa mag-edad siya ng ano, simula nagbuntis siya ng mga sa 20 days bago siya manganak, pinakain na namin yung lactating. Okay, sa mga nasa 30 days bago siya manganak, yan, pinapakain na namin yung lactating mga guys. Ay para pag manganak na siya, marami siyang gatas doon sa nanay, para hindi agad mahirapan yung mga biik natin pag didi. Kasi kung mahina kasi ng gatas ng inahin natin mga guys, hindi maganda yung katawan ng ating mga biik. Tulad nito, maganda yung gatas ng nanay nito dahil medyo maganda yung ano, mga biik, malulusog sila. Ayan. Sa ano naman, nagtatanong sa akin kung tungkol sa bibili daw sila ng kulig dahil sa gagawin lang inahin. I-message nyo lang po ako sa ano, sa messenger ko po. Kung bibili kasi sila dito ng mga inahin, biik, gagawin lang inahin mga guys. Kasi siyempre, nagustuhan nila yung mga biik namin kasi maganda naman katawan. Kaya sabi nila, bibili raw sila dito ng mga biik kaya gagawin daw nilang inahin. Kasi bago namin ito ibibigay talaga sa mga guys, sa mga buyer namin mga guys, kung mayroon ano talaga, nabibili na ng mga biik namin dito. Nakaano na to mga guys, na kondisyon na to, kumpleto na siya sa bakuna. Ay para pagdating doon sa kanila, hindi nasakitin. Kasi kapag hindi talaga kumpleto sa bakuna mga guys, yung mga biik natin mga guys, sakitin talaga yung mga guys. Ay, mahalaga talaga, kailangan bakunahan natin yung mga biik natin. Pati naman mga inahing baboy natin mga guys, pinabakunahan din namin yan mga guys. Tapos, pagkatapos yung mga anak, saksakan natin antibiotic. Tapos, ayan o. So, malapit na ito mga anak niya mga guys.
Mga second parity na to sila mga guys. Yung mga inay na to. Kaya hindi na sila mahirapan panganak. Hindi tulad ng first parity pa lang sila mga guys, medyo hirap yung manganak yung mga inahin kasi siyempre first parity pa lang sila, medyo maliit pa yung ari ng mga inahin. Lalo na kung pinakain mo na pinakain yung gilt nun na simula nung nagbuntis siya. Ang mga biik kasi nun lalaki mga guys niya, tapos mahirapan siya manganak kasi sa malalaki yung mga biik niya. Kapag malaki kasi mga biik niya mga guys, ibig sabihin nun, ano, pinakain ng pinakain ng marami simula nung nagbuntis siya. Kaya malalaki yung mga biik. Mahalaga naman talaga pakainin natin ng mga inahin mga guys habang siya nagbuntis kasi para malulusog yung mga anak nila. Ito, kumpleto to sa bakuna siya mga guys. Kasi may ano na kasi dito, may buyer na para dito. Kaya kinumpleto namin siya sa mga ano, bakuna. Kaya para pagdating doon sa kanya, nakakondisyon na. Hindi na sila mahirapan ng ano, magbakuna pa. Maliban lang kung magdagdag pa sila ng bakuna mga guys dito sa mga kulig na to. Kung meron kayo natutunan sa mga video namin mga guys, pakipollow na lang, pakishare para updated kayo sa mga ano namin dito sa farm. Kasi nagtatanong po talaga kami sa veterinary mga guys. Thank you.